So guys, ang alaga kong si Chichi ay hindi pa nakaahon, no? Hay na ba to? Asa na si Chichi, guys?
Dili na kasaka. Chichi.
Chi?
Chichi.
Where are you, Chichi?
Where are you, Chichi? Oy, guba.
Where is Chichi?
Where is
Uy, ayaw mo nga rin kitaas nga rin, ha? Ayaw mo nga rin.
Hmm,
Ate? Ator sa Ate Chichi.
Ate ka, di na ka.
Anto.
Ang usapon, gukod pod.
Ate? At ara.
Ang usapon, gukod.
Tara. To ara si Wayway at Chichi, guys, nag naghabol ng mga ibon.
La.
May nahuli ba ang mga baby girl?
Koy!
Ay, ay saba.
Allah!
Ay saba kay makadakop na sila.
Hoy, tapuway!
So, ang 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 mahilig jud manganop, guys, kana manguha bitog mga langgam, baki, mahilig manguha kan, ha?
Balik! Ay, ala, pagsakalit, ale! May nangasi tala, lagsaka! Saka, muamba ko.
Manghilig manakop kana jud si Ate Chichi nga iro.
Ram, ambak na.
Naka na siya.
Ambak. Ambak.
Hala.
Ay, ambak na.
<laughs>
Aron, kalapok na ron.
Oo. Dodong, dali nga dodong. Yan guys, si Ate Chichi. Nanigo. <laughs> Arami. Ayaw da kay law na diha.
Kaya ka na, di ka balik Di ka balik.
<laughs> Ayun yung alaga kong iro guys, si Chichi, niya si Wayway.
Di ka ambak dire, kay wa ka balik.
Asa man to? Dong?
Oh, wala.
Dong, asa ra man ka dong? Aram.
Oy, tara, ay kantong ikaw.
Ar dodong. At ar dodong guys, di makitaan ta.
Ah, okay ko. Hello, mga ambak ko di ay.
So nakakuha na og langgam ang atong alagang iro nga si Chichi.
No. Ikoy koy.
Ang pinakamagaling pagdating sa uh, panghuhuli ng mga ebon.
Awa o, daghan kayo ko na sa mat og pa.
Uy, mahulog ka di, uy.
Abon na. Naku sa kandan. Tapo, sa taman ako.
Mm.
Dito ko nagdadog ko ron.
Mimi! Dali iri!
Kita mong kumo na ko.
Mimi!
Anak pa mo din. Oh, ana raman sa sila.
So amo pa guys gihuwat si Chichi ug si Mimi. Aw si Chichi ug si Wayway.
Ate Chichi.
Hala dara. <laughs> Hala si Wayway. <laughs> Dang, tara sa ate dang. <laughs>
Dong!
Nag-isig pangita man sila.
Tara si ate. Kuya Johnny, pangapag walang langaw!
Ay! <laughs> Na nagduwa-duwa namin noon sila uy.
Bahala ka. To. Nana ko mama ron.
Hmm. Muna ila ganahan guys, ug makambak na sa kasagbutan.
Wali ganito si mama pero ating
And of course, pag ato na silang mulakaw na tangari, musunod na sila. Na, ato na sila agi nga to.
Bye-bye, tale.
Dali.
Bye-bye, tale.
Ali diara katal?
Bahala ka, tal.
Likod pala ko, kuya.
Narabay wakwak da, tal.
Unta. Oh, kuya, ito pa ta muli.
Why, why, Chichi? Dali na mo nga ri.
Naman sa manguli. Muli na.
Why, why, Chichi?
Muli ato pa sa kuwan.
Dali na mo nga ri.
Ato sa balay. Dinagit ako to.
So, kung saan akong alaga, guys. O, hinihigda po siya.
Kumad mo. Ina, ina. Pagligid-ligid.
<laughs> Ligid-ligid la si Mimi.